Hey, so kung kinlik mo tong video na to, dalawa lang ang ibig sabihin niyan. Una, gusto mong gumawa ng website at pangalawa, iniisip mong gamitin yung Wix. Ako nga pala si Charlie, and sa video na to, ituturo ko sa'yo how you can build a website from scratch using Wix. As in, magsisimula tayo ng walang kahit ano. Tapos by the end of the video, meron na tayong fully functioning na website. Papakita ko sa'yo kung paano gamitin yung A I features nila, kung paano mag-customize at mag-build ng website mo, magdagdag ng iba't ibang pages, mag-install ng apps para madagdagan yung functionality ng site mo, and ayun, ko-cover natin lahat. Sa description sa baba may makikita kang link. Ito yung magbibigay sa'yo ng free trial ng Wix. And honestly, sobrang solid ng Wix bilang platform para gumawa ng website. Super beginner friendly siya. Tapos ang bilis makagawa ng professional looking na site. And makikita mo mamaya ang dami niyang kayang gawin. Ang daming features na pwede mong ilagay sa site mo. And ipapakita ko sa'yo exactly kung paano. So para makapunta sa landing page, i-click mo lang yung link sa baba at ma-access mo na agad yung free Wix plan. Oh, pwede kang gumawa ng website mo ng libre gamit ang link na to. Ang una natin gagawin ay ilagay yung email address mo. Pagkatapos nun, i-click natin yung Start Now at pipili tayo ng password. Tapos i-click natin yung Sign Up. Ngayon, tatanungin tayo kung para kanino natin ginagawa yung website. So pipiliin ko para sa sarili ko, sa business ko, or para sa isang kaibigan. I-click natin yung Continue. At dito makikita nyo na merong cool A I feature ang Wix. Kailan lang to na-introduce, pero basically pwede mong sabihin kung anong klase ng website ang gagawin mo at gagawin ni Wix ang foundation nun para sa'yo. Kaya i-click natin yung Start Chat. Una, sasabihin mo sa A I kung about saan yung website mo. Sabihin na lang natin na personal blog para sa akin. Tatanungin tayo kung anong pangalan ng blog at note nyo, pwede nyo tong skip anytime na gusto nyo. At pwede ring i-end ang chat at mag-proceed na lang sa pagpili ng template kung gusto nyo. Pero ipapakita ko sa inyo yung A I chat feature na to. Papangalanan ko yung blog ko gamit yung pangalan ko lang. Para sa akin, sasabihin ko na mag-share ako ng tutorial content para magtayo ng website. Siyempre, iba yung sa inyo. Pero basically, pwede mong sabihin sa A I kung anong klaseng functionality ang gusto mong ilagay sa website mo, which is really cool. Sasabihin ko na lang na gusto ko ng blog, about me page, at F A Q. Makikita nyo na ina-update ni Wix ang site information sa kanan at pag okay na lahat, click natin yung go to dashboard at maghahanda na si Wix ng website natin. Ayan, ito na yung dashboard natin. Dito natin i-build yung site natin at mag-a-add ng different apps, gagawa ng mga pages, basically lahat ng kailangan. At naselect na ni Wix yung personal blog para sa atin base sa mga sagot ko. Pero kung gusto mong i-edit yan, pwede mo yung i-click at piliin kung anong klase ng website ang gagawin mo. Pipiliin ko lang i-save. Dito makikita mo yung mga steps na kailangan gawin para ma-set up yung blog natin. Syempre, nire-recommend ko na kumuha ng custom domain, mas magiging professional tignan yung website mo. Para makakuha ng custom domain, kailangan mong mag-upgrade sa isa sa mga Wix Premium Plan. Hindi naman ang Wix ang pinakamurang website builder. May mga mas mura pang alternatives at ililista ko yung mga yun sa baba. Pero hindi naman sobrang mahal at yung functionality ng Wix ay sobrang amazing. Kaya hindi ka talaga magkakamali sa paggamit ng Wix. Hindi ko na ipapakita kung paano kumuha ng domain sa video na to. Dali lang naman. Pwede mong bilhin ang domain diretso sa Wix. Pwede kang bumili ng domain sa ibang domain registrar. Dito sa kaliwa makikita natin yung iba't ibang features na pwede nating baguhan. Dito natin makikita yung mga apps na pwedeng i-install sa website natin. Makakadagdag to ng maraming functionality. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano to gawin mamaya sa video na to. Kung nagbablog ka, dito mo makikita ang blog mo at pwede kang gumawa ng bagong posts. May portfolio din ako dito. Pero ngayon, ang gagawin natin ay pumunta sa design site. Ang next step natin ay customize ang template or mag-generate ng design gamit ang A I. Pwede kang pumili kahit alin sa dalawa. Pero para sa video na to, pipiliin natin yung customize the template. Gusto ko talaga ipakita sa inyo yung mga professional templates na ginawa ng Wix para sa atin. Ang gaganda nila. Kaya pag kinlik natin yung pick a template, dadalhin tayo sa page na to kung saan pwede tayo mag-search sa hundreds of templates. At kung hindi mo gustong gamitin yung mga to, pwede kang pumili ng blank template or kaya naman mag-generate ng design gamit ang A I feature. Alam na ni Wix kung anong klaseng website ang gusto natin gawin since nagdaan tayo sa A I chat feature. Kaya magre-recommend siya ng mga personal blog templates. Pero kung pumunta ka dito, makikita mo na pwede tayong gumawa ng business website. Sobrang daming templates na meron sila. Kaya kahit anong klaseng business ang gusto mong gawin, siguradong may mga professionally designed templates sila para doon. Halimbawa, kung nagka-consulting or coaching business ka, pwede nating i-click to at ipakita sa atin ang mga popular templates na tumutugma doon. Balik tayo and yeah, nire-recommend ko na mag-explore kayo. Kung nagbe-build ka ng e-commerce store, marami ding templates para doon. Kung nasa creative niches ka naman, sobrang dami ring templates para doon. Pero para sa video na to, pipiliin ko muna tong isa. Pwede nating i-click yung view para makita natin yung preview kung anong itsura nito. Mukhang solid naman siya as is. Kaya i-click natin yung edit this site at dadalhin tayo nito sa Wix website editor. Isa sa mga malalaking advantages ng paggamit ng Wix. Ito talaga yung value na binabayaran mo. Hindi mo kailangan maging expert sa coding. Sobrang dali lang gamitin ng drag and drop editor nila at ang pandagdag ng iba't ibang sections, paggawa ng pages at pag-edit ng site design. Lahat yan ay magagawa mo dito. Kung makikita mo sa kaliwa, pwede tayong magdagdag ng iba't ibang elements. Pwede itong mga buttons, text, or kung ano paman. Pwede tayong magdagdag ng sections. So ito ay isang section at ito naman ay isa pang section. Pwede tayong magdagdag ng pages, magdagdag ng menu sa taas, baguhin yung overall site design, magdagdag ng apps for functionality, at pwede rin mag-upload ng media. Una, i-click ko to dito para mag-zoom in ng konti. Dito sa taas ay yung header at dito naman sa baba ay yung footer. Sa Wix, kung ano man yung gusto mong i-edit ay i-click mo lang siya. Kaya kung gusto kong i-click to, pwede natin baguhin yung text dito. Pwede ko rin gamitin yung A I para gumawa ng text. Pwede ko pa tanggalin to at maglagay ng logo. Ito ang isa sa mga sections natin. Kaya ito yung main header hero section. At kung makikita mo, kung i-click ko to, madali lang natin mababago yung layout. So ngayon, naka three column layout siya. Pwede natin gawin tong ganito kung gusto natin. Pwede rin to. At pwede pa natin i-customize to ng buo. Pero sa ngayon, ibabalik ko muna siya sa original. Guys, alam ko na gusto nyong i-customize ng todo ang website nyo. Pero the more you customize it, the more things can actually break with the design. Kasi again, lahat ng templates na to ay professionally made na. Kaya maraming thought na inilagay sa current design. Kaya ang sinasabi ko, kung hindi mo naman kailangan baguhin, wag mo na lang baguhin. Para sa mga pictures na to, madali lang silang palitan. I-click mo lang to, i-click yung change, i-click yung change background, at pwede tayong pumili mula sa iba't ibang backgrounds.
Pwede rin tayong mag-upload ng sariling images kung gusto natin. Kung i-click ko na yon, marami ring stock footages na pwede nating bilhin mula sa Shutterstock or pwede rin nating upload yung sarili nating media. Kung gagawin natin yon, ida-drag ko lang itong picture at i-upload dito. Pwede na natin siyang i-select at i-click yung change background. Kung gusto mong baguhin yung text dito, ang kailangan mo lang gawin ay double-click yung text. Pwede nating baguhin ang font size, pwede rin nating palitan ng font, pwede rin nating baguhin ang spacing, at basically lahat ng gusto mong baguhin, magagawa mo dito. Makita mo yung section na to, nandito yung blog feed natin, at kung ayaw mong may ganitong section, i-click mo lang yung tatlong dots at piliin yung delete. Mawawala yung section na yon. At kung gusto mong i-reverse yun, gawin lang natin yung Apple or Command Z at ma-undo na natin yung action na yun. Marami ring mga social functionality na pwedeng gamitin. Halimbawa, itong section na to. Nandito ang Instagram feed natin. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click yung settings. Pwede mong i-connect yung account mo sa Wix. Ipapakita nito ang feed mo. At sobrang cool nun. May mga iba't ibang display settings tayo na pwedeng iset. At pwede rin natin baguhin ang layout or design. Kung gusto mong magdagdag ng section, madali lang tong gawin. Punta lang tayo sa add section, maraming pre-built section sa Wix. Kaya pwede tayong mag-browse lang at makikita natin kung anong gusto natin ilagay sa homepage natin. Halimbawa, kung gusto kong magkaroon ng about section dito, click ko lang to at pwede na nating ilagay yung ganitong klaseng section dito sa pamamagitan ng drag and drop. Dito sa kanan, pwede nating i-move up or down ang section depende sa gusto natin. Pwede rin tayong mag-edit ng mabilis sa pamamagitan ng pag-click ng button dito. Makikita mo na pwedeng baguhin ang section background, baguhin ang title dito at ang text dito. Isa lang to sa mga paraan para mag-edit. Pero syempre, pwede mo ring i-exit ang quick edit at direktang i-edit ang text sa pamamagitan ng pag-click dito. Kung gusto mong magdagdag ng elements sa website natin, i-click mo lang to. Pwede mong i-browse ang daan-daang elements na pwedeng idagdag. Halimbawa, kung gusto natin magdagdag ng button, click lang natin to at pwede natin i-drag to dito. Pwede natin baguhin ang sizing at pwede rin natin i-click ang customize. Pumili mula sa iba't ibang kulay, text, icons. Pwede rin natin tong i-customize ng buo. Ganun lang kadali magdagdag ng element. Ngayon, kung gusto mong magdagdag ng bagong page, pumunta tayo dito sa Pages and Menu. Sa ngayon, meron tayong homepage. Yun yung nakikita natin ngayon. May blog page, about page, contact page, portfolio, at iba pa. Anytime na gusto nating magdagdag ng bagong page sa website natin, i-click mo lang yung add page. Tatanungin tayo kung anong klaseng page to. Halimbawa, kung may pricing plan ka para sa website mo, pwede nating i-click to. Gagawa to ng pricing plan page para sa atin. Kung gusto mong mag-take ng booking sa website mo, pumunta tayo dito at idagdag natin ang Wix Bookings. Isa tong added app na magdadagdag ng functionality para makapag-book ng appointments ang mga tao sa website mo. Ayan, nice! Nadagdag na siya. Kaya kung babalik tayo sa pages, makikita natin ngayon ang book online section. At pwede ko pa itong idagdag dito para mas madaling makita sa taas. Pwede nating piliin kung anong page ang ine-edit natin. Kung makikita mo, ito na yung book online page. Ganito siya tignan. Halimbawa, kung gusto nating bumalik sa homepage, i-click lang natin to Go back to home at dito natin pwedeng i-edit ulit ang homepage natin. Gusto ko lang pakita sa inyo, ito yung site design. Hindi ko nire-recommenda paglaruan to ng sobra kasi gaya nga ng sabi ko, lahat ng templates ay professionally designed na. Lahat ng kulay ay carefully handpicked para mag-match. Kaya kung pipiliin mong baguhin ang kulay mo, okay lang, pero baka magmukhang weird. Kaya maging maingat ka na lang. Sa section na to, pwede nating baguhin ang color theme. Pwede rin baguhin ang fonts, yung text, pwede rin baguhin yung page background, pati na rin yung page transitions. Kung gusto mo naman magdagdag ng apps, i-click lang natin yung button dito at dito natin ma-access ang Wix App Market na isang really cool feature ng Wix. Basically, kung ano man ang gusto mong gawin sa website mo, pwede mo itong idagdag gamit ang Wix app. May iba't ibang categories dito. Halimbawa, kung gusto mong mag-focus sa marketing, i-click lang natin to at tignan kung anong mga apps ang meron sila. Dito makikita natin ang iba't ibang apps para sa ads. Meron ding mga analytics tools, pati na rin mga social apps na pwede nating i-install. Halimbawa, kung gusto mong magkaroon ng TikTok feed sa website mo, pwede talaga natin gawin yun. Na-encourage ko kayong mag-browse sa mga apps dito. Makakatulong to para mag-brainstorm. Baka may makita kayong feature na hindi nyo naisip initially at bigla nyo maisip, okay, ito pala pwede nating idagdag sa website natin. Isa talagang malaking advantage ang paggamit ng Wix at karamihan sa mga apps na to ay libre. Siyempre, may mga apps din na may bayad. Halimbawa, yung isa dito. Pero ang maganda rin dito, makikita mo yung ratings ng apps at nakakatulong to para makapag-decide ka kung anong app ang gusto mong i-install sa website mo. Kung may business ka, itong tab na to dadalhin ka sa My Business Tools. Dito mo pwedeng i-manage ang bookings, blogs, forms and payments, members area, portfolio, at lahat ng business-related stuff. Pwede tayong magdagdag ng bagong service kung gusto natin. Pwede rin mag-add ng booking elements. Pwede nating i-manage ang mga current services natin, lahat ng bagay na naiisip mo tungkol sa business services mo. Nandito sa section na to. At syempre, nandito naman ang media section natin. Dito nakalagay lahat ng site files mo. Pwede tayong mag-upload ng media diretso mula sa computer natin. Pwede rin mag-upload mula sa Facebook, Instagram, Google Drive, at iba pa. Meron pa nga photo studio dito para matulungan kang i-edit at i-enhance ang mga images mo. O kaya pwede ka naman gumamit ng video maker para gumawa ng sarili mong videos. Ngayon, kung pupunta ka dito, i-click mo yung My Blog, mapupunta tayo sa main blog feed natin. Gusto ko talaga yung itsura nito. Ngayon, pwede tayong magdagdag ng iba't ibang section sa blog page na to. Pero kung gusto mong i-manage ang posts ng blog mo, ang gagawin mo ay i-click ang Manage Posts. Dadalhin ka nito sa blog section na makikita mo rin sa main dashboard mo. At basically, sobrang dali gumawa ng new posts. I-click mo lang yung Create New Post sa top right. Pwede mong gamitin ang kanilang A I tools para matulungan kang gumawa ng content. Makakatipid ka ng maraming oras dito. Pwede mong gamitin to o kaya naman gumamit ng mga tools tulad ng ChatGPT. Dito makikita mo ang title, pati na rin yung actual blog post. Pwede mong baguhin ang iba't ibang settings para sa blog post mo. Halimbawa, yung featured image na importante, ang published dates at kung sino ang writer. Pwede mo ring ayusin ang S E O mo direkta sa Wix dahil may built-in S E O system sila na talagang maganda ang performance. Pwede ka ring mag-monetize sa pamamagitan ng pag-create ng paywall para sa post mo. At kung gusto mong i-translate sa ibang language, available din yung feature na yan. Dito naman, pwede nating tignan ang mga drafts natin. Makikita mo kung ano yung mga pending review. Pwede ka ring mag-schedule ng blog posts para mag-publish sa specific na oras. At pwede mo ring i-delete yung mga post at ilagay sa trash. Kapag tapos ka nang gumawa ng website mo, ang gagawin mo ay click ang publish. Pero bago mo gawin yan, isang importanteng bagay na dapat i-check ay kung maganda ba ang itsura ng website mo sa mobile. Malaki ang porsyento ng traffic na nanggagaling sa mga tao na gumagamit ng phones, kaya siguraduhin natin na mobile optimized ang website natin. Kung gumagamit ka ng theme na built-in sa Wix at hindi naman marami ang binago mo sa design, malamang ay maganda na ang itsura ng mobile view mo agad. Ang sobrang cool dito ay kung ano man ang mga pagbabago na gagawin mo sa design, hindi nito maapektuhan ang itsura sa desktop. So ito yung blog page natin. Mukhang okay naman siya. Pwede tayo pumunta sa homepage. Halimbawa, kung gusto natin ng mas maliit na text, pwede nating babaan yung font size. Kung ayaw naman natin ng button dito, i-click lang natin to. Right click at pwede nating itago to sa mobile view kung gusto natin. At ayun, mag-browse ka lang sa website mo, siguraduhin mong maganda siya tignan sa mobile. Madali lang gamitin ang mobile viewer na to. Pag okay na yung website mo sa mobile at desktop, pwede mo na talagang i-connect ang domain mo at i-click ang publish. Kaya i-click natin yung publish ngayon, pwede nating i-view ang site. Kung makikita mo, kailangan ko talagang baguhin yung menu dito. At ayun, ganun lang talaga ang paggawa ng website gamit ang Wix. Na-encourage ko kayong mag-upgrade sa isa sa mga paid plans dahil isa sa mga pinakamahalagang bagay sa website nyo ay pagkakaroon ng custom domain. Ayaw mong magkaroon ng isang U R L tulad ng charlie chang media four dot wixsite dot com. Hindi ito mukhang professional at ang tanging paraan para alisin yan ay mag-upgrade. Kasama ng pag-upgrade, makakakuha ka pa ng maraming ibang features. Kung i-click natin yung button na to, baka magmukhang medyo iba depende sa oras na pinapanood mo ang video na to. Pwede mong piliin ang iba't ibang plans. Para sa karamihan ng mga nanonood sa video na to, ang Lite, Core, or Business Plan ay perfect na. Makikita mo dito ang iba't ibang features. Halimbawa, kung ilang collaborators ang pwede mong i-add, ang storage space, pati na ang marketing suite. Pero ang lahat ng to ay kasama na rin ang free domain for one year, which is pretty cool. Kung gusto mong magkaroon ng e-commerce functionality, kailangan mong magkaroon ng at least core or business plan. And yeah, sobrang dali lang ng buong checkout process. Hindi ko na to tatalakayin, pero kung pinapanood mo tong video na to at gagawa ka ng website gamit ang Wix, nire-recommend ko na mag-upgrade ka sa isang point. Overall, sobrang fan ako ng Wix. Ginamit ko na ang Wix para sa personal websites ko. Talagang isang malakas na platform siya na maraming functionality. Pinadali nila para sa mga beginners na magkaroon ng professional-looking website in just minutes. Sobrang fan din ako ng A I tools pati na rin ng mga bagong functionality na dinagdag nila nitong nakaraang isa o dalawang taon. Seriously, ang ganda na talaga ng Wix. Kaya't wala akong problema na i-recommend sila. Pero syempre, meron ding ibang website builders dyan, may mga iba na mas abot kaya, kaya kung gusto mong magtipid, may ibang options ka rin. Pero ito talaga, hindi ka magkakamali sa Wix. Kaya ayan ang isang full-on Wix tutorial kung saan ipinakita ko kung paano gumawa ng website mula sa simula. Alam ko marami tayong tinalakay sa tutorial na to, pero kung gusto mong balikan ang mga sinabi natin, ilalagay ko yung full timeline sa description sa baba, kaya madali mong makikita at ma-reference kung kailan mo kailangan. And yeah, sana nakasabay ka sa video na to at nakagawa ka na ng website mo. Importante talaga ang mga websites.
Naniniwala ako na lahat ay dapat gumawa ng maraming websites. Makatulong to para makakuha ka ng mas magandang trabaho, makagawa ka ng mas maraming pera, at ngayon, ang pagkakaroon ng web presence ay sobrang importante. So ayun, yung link para sa free trial ng Wix ay ilalagay namin sa baba. And yeah, sana marami kang natutunan. Kung oo, siguraduhin mong i-hit yung like button at mag-subscribe para sa mas marami pang content tulad nito. Dito sa channel na to, marami akong videos tungkol sa entrepreneurship, tutorials, at finance. Lahat ng mga bagay na makakatulong sa iyo para mabuhay ng financially successful life. Maraming salamat sa oras mo and kita-kits tayo sa next video. Peace!